Ikatatlumput siyam na kabanata. Aking sinabi, ako'y mag-iingat sa aking mga lakad, upang huwag akong magkasala ng aking dila. Aking iingatan ang aking dila ng paningkaw, samantalang ang masama ay nasa harap ko. Ako'y napipi ng pagtahimik, ako'y tumahimik pati sa mabuti, at ang aking kalungkutan ay lumubha. Ang aking puso ay mainit sa loob ko, habang ako'y nagbubulay-bulay, ay nag-alab ang apoy. Nang magkagayoy nagsalita ako ng aking dila. Panginoon, ipakilala mo sa akin ang aking wakas, at ang sukat ng aking mga kaarawan. Kung ano, ipakilala mo sa akin kung gaano kahina ako. Narito, gaya ng mga dangkal, ginawa mo ang aking mga kaarawan, at ang aking gulang ay tila wala sa harap mo. Tunay na bawat tao, sa kanyang mainam na kalagayan ay pawang walang kabuluhan. Tunay na bawat tao ay lumalakad sa walang kabuluhang lilim. Tunay na sila'y nagugulo ng walang kabuluhan. Kanyang ibinubunton ang mga kayamanan at hindi nalalaman kung sinong nagsisipulot. At ngayon, Panginoon, ano pa ang aking hinihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Iligtas mo ako sa lahat ng aking mga pagsalangsang. Huwag mo akong gawing katuyaan ng hangal. Ako'y pipi, hindi ko ibinuka ang aking bibig, sapagkat ikaw ang gumawa. Iurong mo sa akin ang iyong suntok. Ako'y bugbog na sa suntok ng iyong kamay. Pagka sa pamamagitan ng mga parusa dahil sa kasamaan ay iyong sinasaway ang tao, iyong sinisira ang kanyang kagandahan na parang pagsira ng tanga. Tunay na bawat tao ay walang kabuluhan. Iyong dinggin ang aking dalangin, O Panginoon, at pakinggan mo ang aking daing. Huwag kang tumahimik sa aking mga luha, sapagkat ako'y taga-ibang lupa na kasama mo. Nakikipamayan na gaya ng lahat na aking mga magulang. O tulungan mo ako upang ako'y magbawing lakas bago ako pumanaw at mawala.